Ito na naman si Kuya guys. So may nabingwit na naman siyang malaking uh, igat guys dahil uh, galing dyan sa sapa. Nung nakaraang linggo guys ay yung malaking isda na parang isda sa bato na sobrang laki talaga. Ito na naman ay may nahuli na naman siyang eel or igat na kung tawagin sa amin ay kasili. Ayan, buhay na buhay pa po. At saka medyo ano siya eh, yung pagkabingwit niya ay talagang sobrang lalim nyo sa bibig ng igat. Ayan, dyan po galing guys. Dito po yan sa Davao River. Dyan po nakukuha. Itong si Kuya guys ay kapitbahay namin. Ang galing talaga niyang manghuli ng mga isda na kung ano-anong isda, pasayan. Kasi may pasayan din dito guys na sobrang laki din. Uh, nasa one fourth kilo ang isa. Ganon kalaki. And then dito naman, in, ito naman ngayon ay nakahuli po siya ng igat. Ayan po, sarap itong gataan. Ayan po, na si Kuya umakyat na sa taas. Natanggal na kasi niya yung ano, anong igat na nakuha. Ayan, may pangulam na si